Good morning, everyone. Happy Wednesday. Lucky is here, here guys at this time kasi nanggugulo siya doon sa yoga lessons nila doon sa sala. Kaya dito ko muna siya nilagay. Yung instructor is ginugulo ni Lucky. Doon siya nagsakay-sakay sa legs ng babae, niyapos-yapos niya. Hindi siya masaway, kaya kinuha ko na lang at dinala dito. Ayan, nakikiramdam. Nakinig naman na sinabihan na stay, behave, good boy. Yan siya. Pero malapit na yan sila matapos. Oh, yan kanyang hitsura. Ayan yung kanyang burger guys na pinaka-favorite niyang laruan niya. Dito muna siya sa akin. Pag matapos na yan sila is tatawagin naman yan. Isama yan doon sa master room. Ayan, oh. Sobrang hangin dito ngayon guys, kaya naglipad-lipad yung aming mga kuan, buhok. Dito sa lugar na to sobrang hangin. Oh, sabay antok pa yan. Paliguan ko na sana siya. Maya-maya na lang konti. Medyo malamig pa rin eh ang ano, hangin ba. Oh, antok, antokin na yan siya. Parang ano din yan, sanggol. Pag ganitong oras is antok, inaantok. Hi, Lucky! Hindi namin siya nilakad ngayong araw guys. Nilakad naman siya kagabi at kahapon ng umaga. Bukas ulit lalakad namin siya. Tumino naman. Mabait naman siya na sabihan. Kasi doon, pag pakawalan siya doon sa sala, ang gugulo talaga niya. Hindi siya masaway. Kaya ayan, dyan ka. Hindi naman pwede doon sa kusina siya ilagay na isara ang pinto kasi iiyak din. Gustong lumabas. Pag dito, hindi siya naiyak. Tahimik lang siya. Napagod na siya sa kaano, kakahintay. Lucky, where's your toys, Lucky? Where's the burger? Huh? Where's your burger? <laughs> Ay, antok siya eh. Manang, tumahimik ka. Kay antok ako. Huwag kang magulo, Manang. Ginugulo ka ni Manang? Ha? Yung mga sampay namin guys, oh. Diyan.
Sampay ko kahapon yan. Tuyo na rin yung iba niyan. Kailangan ko na ng ligpitin. At hindi naman lahat ng damit guys na ano, kailangan kong ilagay sa dryer. Pagkaunti lang nilabahan ko, hindi na ako nagda-dryer, hinahang ko na lang. Gaya niyan. Kaunti lang. So, yun guys. Ito lang yung ganap ni Lucky for today. Wednesday, February nineteenth, twenty twenty-five. Ay nanggugulo. Parating ganyan. <laughs> Hindi nakinig. Ulit sa Friday ulit yung kanilang ano, yoga lessons. So, sana si Lucky is hindi yan manggugulo. Hindi naman parati, may time talaga na ano, magugulo siya. Yung, yung ano, nangyayapos yung, yayapusin niya yung ano, legs ng babae. Ganyan siya, nangyayapos. <laughs> Hawakan, hawakan kanya yung kanyang dalawang paa. Yun yung ikapit niya sa babae. <laughs> Pilyo din yan minsan eh. May pagkapilyo din yan. Bye guys! Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. God bless everyone.